Ka pa-massage ka. So guys, na ako'y bisita karon no, i-massage na sila sa akong mga iro. Pa-massage man ka kay nga na sila ang massage nay. O man.
Na. Sige na.
Tot, sige na tot.
Sige na, masad na dili likod.
Sige na tot, i-massage si nanay. I-massage. Sige na i-massage ano si nanay.
Okay.
Oh, kana.
Uli mo sa
Oh, so ingana siya mag-massage. Shh, bili.
Ato sa ato na ang Diyos kay maguba ni.
Taro nga tot og massage <laughs> sila ingana tot. So guys, i-massage sila sa akong iro, oh, tanawa.
Maguba mo kami dili ang Diyos na.
Taro nga og massage tot tiling ana. Ilaong. Taro nga, taro nga.
Ay nakabala na asa.
Taro nga kay mauwawan ta ni nanay, dali na.
Na, taro na diri ha.
Tara nga, tara nga. I-massage na, i--massage na si nanay sa likod.
Diri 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 diri. Diri sa likod, sa likod, sa likod.
Gina. Hoy, hamang ka.
Jawa.
Dili ra sa likod. I-massage si nanay diri, diri. Diri. Diri na, dali na. Ikaw, Bil, ikaw, Bil. Sige na, Bil. Sige na kay suhulan mo ni nanay og kuan.
Sige na. Tundan.
Tundan, oh, kana. Sige, tot.
Ano may talinga? Talinga ang Diyos. Talinga.
Lao nga tot ra sa imong kamot, tot. Hmm, daghan na nagmassage. <laughs> Umanay, umanay, umanay.
<laughs>
<laughs>
Di na na, among-among man injo.
Umanay, lingaw ka na ito. Inga na sila mag-welcome sa bisita.
<laughs> Ah!
Oh.
Sobra na, sobra na. Sobra na. Sakto na.
Sobra na ko no, Bel.
<laughs> Na, na, na.
Mm, sohol naman ko no, sohol.
Na.
<laughs>
Lubog mo, lubog. Shh. Ah, udah na siya liga.
Gitaka na sa nanay.
Lubog, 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 lubog mo. Di na ko.
<laughs>
Di na ko lagi. Di na ko.
Gahi ra ba na, gahi ra ba na kasi na ko ano na Siya pinagagay sa ina.
Eh, wala na ko.
<sighs> Oh, na, na satisfy ka sa ila massage.
Hindi na, kana, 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 kana. Di na ko. Di na ko to.
Dazawa, tot.
Di na.
Sige, sige. Adto na na ito, ano sa saging.